Ang show na ito ay para sa mga chismosa. Ang opinyon ng mga host ay hindi sumasalamin sa pananaw ng programa at T V Network. Huy, mare! Ano latest?
Good evening, mga Marites! Isang gabi na naman tayo magsasama-sama para sa ating Showbiz Chika. Ako po ang inyong Dean Jun Nardo.
At ako naman po ang inyong Ambetable Professor Ambet Nabus.
Your Marites P H D, Rose Garcia!
Na ganon ang inyong Mega Marites Lecturer, Mister Fu!
Eh, ano pa ba ang hinihintay natin? Himay-himay na natin ang mainit na usapin sa mundo ng pelikula at telebisyon dito sa ating Isang Linggong Chismis!
Isang Linggong Chismis!
Sinampahan ni former F D C P Chairman Liza Diño ng seventy-eight counts of cyber libel case ang editor-in-chief ng Philippine Entertainment Portal na si Joanne Maglipon, pati na rin ang editor nito na si Rachel Shazron. Kasama rin sa complaint ang dating F D C P chairperson na si Tirso Cruz the third at ang present chairperson na si Joey Reyes. Ayon sa attorney ni Liza na si Reggie Tongol, anim na magkakasunod na artikulo ang inilabas ng P E P na di umano'y nakasisira sa kanyang kliyente. This is not a work of a truly journalistic endeavor, but a work often done by public relations instrumentalities, ika nito. Mga kamarites, anong say ninyo?
Nakakalo.
Sabado na...
seventy-eight counts?
Grabe yung
Akala ko
Nilampasan niyo yung seven seven.
seven.
seventy-seven.
Eh, tama!
Sabon!
seventy-eight? Ano-ano yun? Dahil anim na magkakasunod na articles.
Daw, oo.
Oo, na parang
Ah, ano-anong ano doon? Ano-anong mga issue?
yung nabasa ko yung kay Joanne, yung, yung anomalya, may kaugnay sa pera.
During the, during the time ni, ni Liza.
Oo, yung parang yung may isang project ng F D C P, ah, umano, binibigay kay Ice. Yung mga singing-singing, ano.
Ah.
Engagement,
Okay.
Oo.
ganyan, oo. Although, nung ako nag-host ako ng F D C P, ah,
Hmm. Ikaw, hmm.
Aha.
dati, na si uh, Liza pa ang chairperson, oo, ah, kasama si Aiza, nagpo-perform siya.
Chairman Liza pa. Oo.
Ah, ako naman, performer kasi si Aiza, okay lang. Ewan ko. But anyway, ano kasi siya, parang uh, naging issue, parang may mga nahung, na, halungkat umanong mga anomalya, tapos inilabas ng P E P dot P H.
May, may Hmm. Oo, na ano, oo.
Tapos, syempre, umalma naman si uh, Liza Diño, kaya siya nagsampa ng reklamo.
Ah.
Ang sa akin naman, kasi bilang in a way, bahagi rin ako ng, ah, Philippine Entertainment Portal,
Oo, oh, working for P E P, di ba?
Mm-hmm.
ah, naniniwala kasi ako na ang P E P, hindi yan basta-basta naglalabas, ah, ng mga artikulo, lalo na kung Walang basihan,
May, yes.
Hmm.
talag, lalo, at lalo na kung ang artikulo na to ay,
Wala si Joan Maglipon.
Correct.
ah, ah, about legalities. Dahil maingat talaga dyan, lalo na si Madam
Oo.
Mm.
Joanne Maglipon at saka ang kanilang mga lawyers din.
Mm.
Kinokonsulta din yan sa mga lawyers ng P E P bago ilabas.
Oo, oo.
Ah, tapos ang alam ko rin, kung di ako nagkakamali, dun sa mga artikulo, meron mga ilan doon na may, ah, quote din si Liza. Kumbaga, parang meron din siya naging sagot doon sa maaaring mga akusas-, akusasyon.
Oo. Akusasyon, true.
Ah, hindi ko lang alam kung yung buong artikulo ay sinagot niyan lahat.
Mm.
Hmm.
Pero kumbaga, ang alam ko kasi, mayroong effort din sa parte ng P E P na kuhanin niya
Kunin ang pahayag
Kunin ang ah,
pa-,
niya, ang, ang
panig
panig ni Liza.
panig
Kasi
niya, oo.
niya.
gano'n naman talaga eh.
Yeah,
Oo.
When we write, ah, kahit na-interview namin tong isang
dapat. Mm-mm.
Oo.
panig, talagang
Ilalabas pa rin yung...
Lalo na kung may akusasyon, oh, kailangan kunin
lalabas pa rin namin yung kabila. Yes, totoo.
Okay.
yung panig.
Yes.
Eto nga si oh, oh.
Pero bagong tuloy, ah, sa isang banda rin naman si Liza, karapatan din naman talaga niya na mag-file ng complaint or anything kung pakiramdam niya
Kanya, oo. Oh. Yung feeling niya.
Pakiramdam niya talaga ay
ay, ah, mali or
Oo.
naagrabyado siya.
naagrabyado siya.
Tama.
Ganun lang yun.
Oo. Eto nga, minessage ko si uh, Direk Joey Reyes na current na F D C P chair.
Okay.
Mm-hmm.
Yes.
Tinanong ko siya kung ano masasabi niya na nakasama siya dun sa mga listahan ng inireklamo. <laughs> Ang sagot niya, eto, naku, Fufito.
Mm.
Yan ang tawag niya sa akin.
Pufito. <laughs>
Busy kami, pero natawa ako. I'm letting my lawyers handle this. Ayan. Kasi nasa Tagaytay ang F D C P para sa kanilang team building para ayusin yung buong taon ng F D C P.
Ayun. Team building. Oh, schedule nila mga gagawin.
Nung, nung minessage ko, nandun siya.
Yeah, Pufito.
Busy nga.
Oo, busy talaga sila.
Oo. So ngayon, issue na ito ng mga legal-legal na nila, mga
Oo. Oo.
Yes.
lawyers na nila. So, hayaan na lang natin na gumulong yan.
Correct. Oo.
Okay?
Truly.
Okay, ang ating susunod na balita naman ay ang controversial na nangyari kay Eva Darren noong FAMAS Night. Isa-isahin natin yan. Roll V T R!
Umani ng pambabatikos ang award-giving body na FAMAS sa paglapastangan sa presensya ng veteranang aktres noong May twenty-six, twenty twenty-four. Naimbitahan si Miss Eva Darren na magbigay ng special citation kasama si Tirso Cruz the third sa mga gagawaran, ngunit hindi ito nakasampa sa entablado at napalitan ng singer na si Sheena Palad. Ayon sa post ng anak ni Miss Eva Darren, nasayang ang pagkakabisa ng script ng kanyang ina at ang ginastos nito sa gown at halagang limang libong piso bawat plato sa apat na kasama nito. Walang naging paliwanag ang FAMAS sa pangyayari. Ayon sa post, kasakasama naman nila ang P R ng FAMAS sa buong event, ngunit isang damakmak na apologies lamang ang naibigay nito. Na-call out din ang post na yon ng mga tao sa likod ng FAMAS. Ayon sa post, to all of you people behind FAMAS, you cannot do this to an icon of Philippine cinema. It is rude, it is disrespectful, it is unethical, it is unprofessional to say the very least.
Naglabas naman ng public apology ang FAMAS at tinanggap naman ito ng pamilya ni Eva Darren. Sa public apology, nakasaad na kaya hindi nakasampa si Eva Darren sa entablado ay dahil hindi ito mahanap sa event, kaya napilitan itong kumuha ng pamalit last minute. May mga ilang personalidad na nagpakita ng suporta kay Eva Darren gaya ng Actor P H. Sa Instagram post ni Rita Avila, sinabi nito na hindi makatarungan ang ginawa ng FAMAS kay Eva Darren at naiintindihan niya ang sentimiento ng anak. Ayon naman kay Miss Divina Valencia, isang malaking k- ang naging paliwanag ng FAMAS sa hindi pagtungtong ni Eva Darren sa stage dahil nasaksihan niya ang mga pangyayari. Ikinuwento niya na magkatabi sila ni Eva Darren ng upuan malapit sa stage at may pangalan naman ang mga lamesa. Nagsalita na rin ang nababash na singer na si Sheena Palad at nilinaw na nahatak lang din siya at hindi niya alam na si Eva Darren ang papalitan niya. Nagbitiw naman ng suhestyon ang respected entertainment editor na si Nestor Cuartero na kailangan i-reimburse ng FAMAS ang mga damage na nagawa nito kay Eva Darren na siya namang sinang-ayunan ng mga veteran stars na sina Celeste Legaspi at Maria Isabel Lopez. Ang mga katanungan, sino ang direktor, produksyon sa likod ng mga organizers ng pangyayaring ito? Sino ang may sala sa pangyayaring ito? Gaano katotoo na sponsored ang ilang mga awards? May kredibilidad pa ba ang FAMAS ngayon?
Ang mga revelasyon sa pagbabalik ng Marites
Marites University!
University!
Eh, command responsibility yun dahil kayo nagsimula nung
Yun!
Correct.
programa na magkakasama kayo, hindi pwedeng bigla na lang siya mawawala kung yun man yung naging uh, kwento na nawala.
Oo.
Nakatutok pa rin po kayo sa Marites University. Bago tayo magpatuloy, nais muna naming pasalamatan ang UGBO twenty-four seven na katuwang natin sa paghahatid ng ating Chika of the Week.
Sa mga gusto po na matikman ang kanilang pagkain, maaari po kayo magpa-deliver. Pumunta lamang sa website na naka-flash sa inyong mga screen.
Nako, eto na para sa ating Chika of the Week. Ito na po ang revelasyon sa FAMAS twenty twenty-four Fiasco. May fiasco? Roll V T R. Inamin ng social media manager na nagsagawa ng live stream event na si John Ray Rivas na walang katotohanan na hindi malocate si Eva Darren sa event. Sa kanyang post, inamin niya na wala talaga si Miss Eva Darren sa lineup at ang contact nito ay ang P R O nila na nag-imbita sa aktres na si Renz Spangler. Biyernes, May twenty-four, na-finalize na ang script ng event at doon ay nakalagay na si Glaiza De Castro na ang kasama ni Tirso Cruz the third sa special citation bilang pamalit.
May twenty-four, seven forty-five ng gabi, pinadala ng team ni John Ray ang mga art card ng presenters list na hindi kasama si Eva Darren upang humingi ng kumpirmasyon, ngunit walang nag-vouch kung sisipot ang veteranang aktres.
Ganun?
Kaloka.
Unang-una, tanong ko dyan, bakit nawala sa listahan si Eva Darren?
Ang kwento, dahil daw yung P R O ay hindi nag-react.
Oh.
Kumbaga, gumagawa sila ng mga final, ah, outline o
Final. Oh.
Line up.
final line-up.
Mm-mm.
So, pwedeng nawala dun si Eva Darren. Wala naman nagtatanong nila, o okay na ba?
Mm-hmm.
Okay na sa inyo to?
Mm.
Mm.
Dapat, kung halimbawa, ikaw ang P R O na nag-imbita kay Miss Eva,
Ta.
Hindi ako, ah.
dapat, ay, akala ko ikaw din.
<laughs>
<laughs> Dapat, ah, ikaw yung responsible na
Ina-update mo, oo.
Correct.
magsabi na, ay, teka lang, may mali.
Siyempre.
Ba't wala na dyan si Miss Eva?
True.
Siya yung presenter ng ganito.
Mm-mm. Mm-mm.
Yon ang claim ng John, ni John Ray, na si John Ray ang social media manager daw ng, uh,
Ni Jan, oo. Mm-mm.
Oh.
FAMAS.
Hindi
Yun.
Pero doon sa nabasa ko na sinasabi si Glaiza De Castro ngayon, inimbita na. Pero on that night lang nila inimbita at sinabi pa, correct me if I'm wrong, doon sa nabasa ko, sinabi na hindi pinayagan ng Sparkle Management na mag-present that night. Tapos parang hinatak din nila si Tita Nova Villa na nagreklamo naman na malabo ang mata kaya hindi niya mababasa.
Mm-mm.
Ako talaga, nakikita ko lang talaga dyan, hindi sila nag-coordinate ng maayos. <laughs> Diba?
<laughs>
True.
Diba? Kasi halimbawa na natin, hindi nagparamdam si P R O.
True.
Eh, command responsibility yun dahil kayo nagsimula nung
Mm. Yun!
Correct.
programa na magkakasama kayo, hindi pwedeng bigla na lang siya mawawala kung yun man yung naging uh, kwento na nawala si P R O na hindi niya nasabi, hindi niya na-report.
Oo. Mm.
Hindi po pwede.
May mental health issue daw yung P R O.
Aray
Pero,
Ah.
ko.
ah, hindi tayo sure dyan. Oo,
Oo.
Mm.
Pero,
ah, yep.
Saan ang galing yung mental health issue na yan?
Mm-hmm.
Ah, sa
oh.
Ang, ang nabasa ko
kanila.
Ah.
naman, parang namatayan ba yung P R O ng lola yata? Yun ang nabasa ko.
Ah.
Pero ang nakakaloka dito kasi, correct.
Pero for me, that's beside the point. Sorry, di ba?
Ang
Oo.
Okay, go.
nakakaloka dito sa issue na to kasi kinumission sila ng FAMAS organization na sila ang mag-handle ng proceeding, ng event.
Correct.
At
Production lang ba sila?
Mm-hmm.
production house ito ni Attorney Vince
Vince Tañada.
Vince Tañada.
Okay.
Tañada at ito na nga mga kasamahan niya na to na uh, report, uh, apparently ay mga mga awardee din pala sila, mga FAMAS awardee din ng mga nakaraang
Ah.
Last year,
panahon.
Oo, si Attorney Vince Tañada, pati si
okay. Last year ba?
Yun.
John Ray Rivas.
Oo, di ba?
Last year ba sila na-awardan?
Yung Katips daw, sa pelikulang Katips,
Ayo.
Na two weeks, two weeks ago, two years ago.
was it last year? Oh, ba?
Possible, oh.
Hindi, basta nung during the pandemya ata.
Oh, oh, pan, oh, yung
Ay, hindi, doon nung
No, no, no.
Ah,
eleksyon.
Oo.
No.
okay. So anyway, nakakagulat lang na, di ba, may, may conflict, parang conflict of interest or kung ano man ito, lalo pat nabalita natin na si Attorney Vince Tañada din ang nag-head ng jury para mamuno at pumili ng mga, especially dun sa mga acting uh, awards.
kasabay nung ano.
Yun na.
Yon.
Oo.
Si Sheena, napadaan lang yata.
So,
Actually, si Sheena,
Uy,
Si Sheena yata yung boy, boyfriend yata yung isa sa mga host
performer.
hindi.
ba?
Sabi
Ho, ano,
ah, kaya,
nga, sabi nga.
performer yata.
kaya binibigyan ng kulay na sinasabing palakasan.
Palakasan.
Ah.
Ah.
Pero tingin ko naman, kasi nakausap ko si Sheena via, ah, direct messaging,
Hmm.
Uh, mhm.
ah, wala naman talaga, ah, naniniwala ako na wala siyang alam.
Oo naman, oo, oo, oo.
Oo, correct.
Kumbaga parang ano lang yan, ikaw ang artist, Mister Fu, ah, pwede bang ikaw mag-present?
Ah, pwede ka ba?
Siyempre, ikaw naman, ah, sige po, okay lang,
Ah, kasi
Oo, kung wala, oo.
ganon. Pero ngayon, siya yung nakakatanggap ng mga bashing ng mga kung ano-ano.
Mm.
Kaya nakita ko, naka-off na yung comment niya eh.
Oo, na dapat naman may gawin din ng FAMAS kasi kawawa din naman si Miss Sheena na nababash.
Na nagsisimula pa
Oo.
At, oo, at ang ikalawa, sana yun na nga, mas maging malinaw sa lahat kung ano ba talaga ang mga papel nitong production na to, ano hanggang saan ang involvement nila kasi lumalalim lang ng lumalalim, silang nabibigyan ng kredito kasi ang kiniklaim nila, napapunta nila yung mga malalaking artista, which is true naman.
lang.
Hmm.
May Ate V, Christopher, may Coco, Dingdong,
Dingdong,
Ate
Marian, Alden,
Marian,
Marian,
Catherine,
Robin.
Catherine, Robin, oo.
Piolo, et cetera, et cetera. Robin, di ba? So, kiniklaim nila na silang nakapagdala doon. So, sana ayusin kasi yung credibility na nga, again, in question.
Eh, another question, na kesyo yung mga nanalo ay sinasabing nabili or may sponsor.
Nag-sponsor.
Nag-sponsor, oh.
Oo.
So, ah, well,
Oo.
FAMAS is FAMAS without issues and controversy.
Thank you. Ah? Ah, correct. Pero sana
Yeah.
Since day immemorial,
la, oo,
pero alam,
present na yan.
oo, oo.
pero din, alam mo, aminin niyo, ako talaga personally, tingin ko yung, ah, pamimigay natin ng mga awards dito, lalo na locally,
Hmm.
Oo.
parang habang tumatagal, lalo bang nako-question ang kredibilidad, lalong nawawala yung, ay, unlike before na pag nanalo ka ng acting award or any award, parang big deal
Oo.
Parangal
yan. Oo,
Correct.
talaga.
Pa- parang nali, na, ano, nalisang issue na
parangal.
Oh.
napunta sa presenter, hindi sa mga winner.
Yun
Oh.
Oo.
na. At saka napunta sa, napunta, napunta,
Alam mo, totoo. Totoo.
Ay!
napunta, napunta sa production house.
Ah!
Oo, at saka hindi ako doon
Yes.
Ah!
talaga, wag lang nating uh, sayangin yung oportunidad na magsama-sama yung mga artista.
Mm.
Kaya
Yes.
Wag nating uh, kalimutan yung respeto doon sa bawat na a-attend ng
nga.
Yan.
okasyon na yan. Kasi, oo, they, they
Lalong-lalo na yung mga veterano.
Totoo.
look forward na magsama-sama sila dyan, di ba?
Yes.
Yung mga showbiz uh,
Correct.
Totoo. Ay,
Ganun pa
personality.
pero ang huling tanong,
man. Ah.
Ah.
Mm.
sinasabi nila, di ba, ibalik daw yung nagastos ni Miss Eva.
Hmm.
Ayun, ako, pabor ako doon.
Ako, pabor.
Nga,
Ikaw,
Pabor, oo,
pabor ako
pabor.
pabor din,
doon.
Okay.
oo.
Mm.
Although, oo, oo,
Total, kumita naman sila.
Sobra?
oo.
Oo, diba?
<laughs>
<laughs> Mukhang sobra!
Mar mara, mara, marami pang blind item si ano, Mister Fu.
Oo.
Ay!
Ay, hindi.
<laughs>
Marami mang, marami mang hindi pagkakaintindihan na nangyari nung gabi ng FAMAS at mukhang nadamay lang si Eva Darren. Sana makapagsimula ng mabuti ang pamilya dahil sa nangyari at malagpasan nila ito.
Dahil dyan, magbabalik po kami mga kamarites. Manatili lamang nakatutok dito sa
Marites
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 University!
University!
Obsessed siya dito sa isang, ah, sikat na host.
na lalaki.
Oh!
Ano?
We're back mga kamarites! Talasan ng isipan at kilalanin ang mga blind items dito sa ating segment na
The
The Who!
The
Who!
Ito na nga mga Mars at mga kamarites.
Ah.
Hashtag obsessed ka girl.
Sino
Oh,
Ay, eto na.
yan?
Obsessed ka.
So, talaga palang na-obsess itong ah, female personality slash ah, actress din. Ah, di ko sabihin yung isang ano niya. Ah, kasi ma- ano na, giveaway na.
Ah, oh. Ah.
Pag sinabing host.
Ayan. Oo.
<laughs>
Then, na-obsess siya dito sa isang ah, sikat na host.
Na lalaki.
Oh.
Lalaki naman.
Ah, okay.
So, talagang parang itong si Girl Lalo, ginibap na niya lahat para kay host.
Para doon sa host na lalaki.
Paano, paano, anong klaseng obsessed?
Ah, kasi sabi nga nung aking friend, nakakilala at malapit dito kay host, dapat hindi ka magpakita na parang sobra kang atat na atat, patay na patay,
Atat-atat. Ah, ah,
Ah, very
sobra kang,
talking.
touchy.
ah.
oo, saka yung halos, ah, halos ikandado mo na, oo, tama yung term
Ibigay mo na lahat. Ah.
Oh.
ko.
Ah.
So, yon. So, itong si host, ayun na nga, binahay na pala itong si actress slash ah, personality.
Mm.
Ah.
Ah, yon. Ah, kaso, itong nga si actress, lahat ng kilos ni host, lahat ng mga makakasama, gusto niyang manduhan.
Dinomero.
Gusto niya alam niya.
Ay. Bo- obsessed
Ay, naloka si host. So,
Siyempre, di ba?
nga.
kaya ang gabi niya, umalis ka dito. Tsuh!
So, naghiwalay sila?
Pinaalis na niya si girl.
Pinalayas?
Oo. Sa kanyang bal- baha.
Ah, na-evict sa bahay ni Kuya?
Oh, oh, clue, clue, clue,
Na-evict sa ba? True!
<laughs> Klo.
clue.
Na-evict sa bahay ni kuya si girl, si obsessed girl.
Ah. Sino yan?
Tapos, ah, ngayon si kuya, minsan nagpa, ah, nagpapa-party or may mga event, hindi nakasama
Oh.
Hindi invited si
si girl.
Si girl.
actress.
Oo. Yun. Naku, alam niyo kung pinakinggan niyo mabuti ang aking blind item, ando na lahat ng clue.
Ah.
Oh,
Parang wala naman.
Okay.
hulaan niyo na, nandun!
Ako rin.
Oh, roll four ka pag di ko nahulaan.
Ah, actress, actress host din ito eh.
Ayan na.
Ah,
Okay.
Basta actress
talaga?
Mm.
personality, yun lang.
Okay, nako! Actress ka.
Ah.
Bago natin tapusin ang programa, mga Marites, nais muna namin batiin ang aming YouTube subscribers na nakatutok ngayon sa ALLTV.
Abangan ninyo po kami sa susunod na Sabado alas diyes ng gabi dito lang sa Marites University!
Marites University!
Ganon.
Uy, mare! Ano latest?